At guys, kami naglalakad na. Papunta po kami ngayon ng Kaybutas Rock Formation. Ito ang mga kasama ko. Tara, tara! Hello guys. Uh, papunta po kami ngayon ng Kaybutas Rock Formation. Yun, nakikita na namin ang uh, Monte Maria Shrine. And malapit na po kami. Makalampas na lang po dyan sa Monte Maria yung Kaybutas Rock Formation. Bali, tatlong motor kami ngayon. Kasama ko yung dalawa kong kapatid. And may mga back rides kami ngayon. Sarap mag-rides with loved ones. Yun.
Pwede na!
Wow, look at the view. Ganda oh. The Monte Maria Shrine. Ha? Santa Maria? Monte Maria Shrine. Bali, patatlong beses ko na yata itong papunta dito. Nung una kami ni Patrick. Shout out kay Patrick. Tapos nung pangalawa, nung kami ni na mama at papa. Obe. Tapos ngayon, ang tatlo ngayon. Sana wala pa masyadong tao sa Kaybutas Rock Formation para makakuha tayo ng table. Puro uphill na dito. Uphill.
Oh. Twisties dito, twisties. Hirap dito si Obet sa mga pa-carve-carve na to. Hindi pa yun sanay sa bangkingan. Hindi mo, iwan-iwan yon. Si Obet, hindi pa yun sanay. Hindi mo, yung dinaanan natin, oh, yung kalsada sa babang yun. Paikot, pataas. Oh, kitang-kitang dagat dito guys, oh. Yun, Batangas Pier. Ang ganda. Oh, malapit na tayo sa Monte Maria Shrine. Tapos hindi naka-play yung ano, video. Ha? Yan na guys. Dito na tayo sa Monte Maria. Alright. Diretso lang tayo. Hindi tayo dadaan dyan. <laughs> Hindi. Doon, doon sa kabila, ang daan. Dati dyan ang daan nung una. Tignan mo yung Montenegro ang sinakyan natin, Santa Evita. Yun, sa dagat. <laughs> Ayan o, Santa Evita. Ganyan na itsura niya, Santa Evita, Montenegro. Ah, yung mabilis na Montenegro. Yan, dito ang daan. Pumunta dyan, Santa Maria. Pasok dyan.
Kami dyan, boss. Guys, tara mga bangka din eh.
Forget what they doing, keep on.